So ganito yung nangyari sa ating sniper. So ito palang click natin guys, meron siyang pocket dito sa side. Kaya hindi tayo mag-worry na kapag ka nasa bulsa nyo eh malalaglag, ilagay nyo lang siya dyan sa loob. Buddy, wait ka lang muna. <laughs> Stop ka muna dyan. one fourteen, one fifteen. Game. Gaging lakas. Ay, wala.
Oops, teka, bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe.
Nandito tayo ngayon sa bypass road dito sa papuntang Carig. So malapit na nilang matapos ito and nandito muna tayo para tumambay. And ilang araw din kasing umulan dito guys kasi dala nung bagyong Crising eh hindi tayo nakapag video. And for today's video guys, pag-uusapan natin yung ating sniper, kung ano nga ba yung nangyari sa kanya. So eto, flex ko muna yung ating motor. So kung nakikita nyo, hindi yan yung ating sniper guys. <laughs> So ganito yung nangyari sa ating sniper. Ah, bali mag-iisang taon na rin siyang wala sa atin at hindi na natin gamit ngayon. And yung gamit na natin ngayon guys ay yung ating K T M Duke. Yun yung ginamit natin sa pagpunta natin sa vegan. And eto, yung gamit natin ngayon sa ating trabaho, yung ating click. So umpisa natin guys. <laughs> May isang nag-comment kasi na subscriber natin. So eto yung sinabi niya. So marami palang issue yung sniper, ibenta mo na yan. So okay. <laughs> Bali hindi naman siya issue para sa atin kasi sinabi ko lang yung mga na-encounter natin. Kung issue man sa akin, kung sa inyo hindi maganda. May mga ibang ano kasi tayo, may mga ibang subscribers na gusto ko lang ipaintindi sa kanila <laughs> na masyado tayong maselan sa motor. Kaya naman siguro madaming nagalit dun sa pinost natin yun at na real talk sila, kaya sila galit. Pero kung meron man tayong hindi magandang nasabi doon guys ay pasensya. Kaya <laughs> natatawa na lang ako sa mga galit na galit. Uh, sobrang affected sila sa mga pinagsasabi ko doon. <laughs> So ayun, uh, nabenta ko na yung ating sniper. Kung yan yung suggestion mo sa akin na madaming issue, ibenta mo na yan. Isang taon na guys na nabenta natin kasi yung post natin na yun ay isang taon na rin. Kaya naman eto, i-update ko lang kasi sa mga hindi nakakaalam na mga nanonood dito sa ating ina-upload, syempre ngayon ay click yung ginagamit natin. Minsan yung ating K T M eh hindi sila updated, tsaka siguro hindi na rin Nila makita yung post natin nung last ride natin na papuntang Isabela yung ating motor. Kaya naman hinahanap nila kung meron pa daw yung ating sniper. Nasa bagong nagmamayari na yung ating sniper. Kaya naman sa ngayon pinapangalagaan na siguro siya sa tamang pangangalaga. Hindi ko lang alam ha, kasi wala na akong update eh sa ating motor na yon. Nung binenta natin, nasa twenty-four thousand odo siya, mahigit dalawang taon din natin siyang nagamit. And super satisfied naman tayo sa performance, hindi naman tayo nabitin. Siguro isa lang talaga yung naayawan ko sa kanya pagdating sa kanyang makina. So hindi naman lahat ito guys, kasi syempre magkakaiba naman tayo ng throttle habit, diba? Nasobrahan lang talaga sa performance <laughs> yung motor natin sa paggamit natin. From Gattaran kasi umuwi tayo ng Isabela. So medyo malayo-layo rin yung ating biyahe sa kanya. And dire-diretso kasi tayo guys, wala tayong hinto. Nangyari yung hindi inaasahan sa ating makina. Pero hindi naman big deal yun guys, kasi madami nang nakaka-encounter nun, hindi lang ako. Yun na talaga siguro yung isa sa issue talaga ng sniper natin. So merong advantage ang sniper pagdating sa pyesa. Yun talaga yung number one, kasi mabilis ka lang makakuha ng pyesa kahit saan. Meron at meron yan. Hindi sa ano ah, et kapag mapapanood nyo to na bibili kayo ng sniper, hindi sa dinidiscourage ko kayong bumili ng sniper. So ito, sinasabi ko lang yung mga na-encounter natin sa kanya. Di, di ko sure kung yung mga iba is na-encounter din nila, kasi yung mga ibang naka-sniper nasa one hundred thousand odo na, nagpapa-refresh na, still maganda pa rin yung makina nila. Pero swertehan na lang siguro sa pagkuha ng motor. So hindi naman lahat one hundred percent talaga na ano yan eh, na fully developed. Meron at meron pa rin mga factory defect talaga minsan na hindi mo talaga maiiwasan. Kaya kapag ka nagbabalak kayo magkaroon ng sniper, itry nyo guys, maganda siyang gamitin, lalong lalo na kung pang daily use nyo, pang trabaho. Pwede na rin siguro guys na gamitin nyo siya pang grab. Kasi madami na rin akong nakikitang naka-sniper ngayon, ginagamit nila pang grab. Kasi nandun kasi yung ano niya guys, yung pagkatipid niya sa gasolina, to be honest ah. Yun talaga yung isa sa nagustuhan talaga natin doon kasi sobrang tipid niya. Alam niyo yung ano, halos hindi bababa talaga yung kanyang fuel indicator kapag ka naka full tank siya. Kapag ka nag two bar siya, sobrang ano niya, ang hirap niyang ubusin yung two bar niya. So hindi ko lang alam kung ganun din sa inyo yung mga naka-encounter ngayon na naka-sniper, kung same tayo.
Lalong-lalo na yung ginagamit pala nating carbon cleaner. So bali, nung last video natin, naglagay tayo ng carbon cleaner dito kasi nasa four thousand odo na siya. So dati kasi sa sniper natin, alaga siya sa carbon cleaner. Every three thousand odo tayo naglalagay. So wala tayong palya since zero odo to twenty-four thousand odo bago natin siya nabenta. Ay maganda yung kanyang performance, hindi siya pumugak. Yung mga napalitan pala natin dun guys, yung kanyang throttle cable, yun na talaga yung pambansang issue ng sniper. So sa mga nagbabalak na kumuha, dati na kayong mag-ipon-ipon sa mga babanggitin ko. So number one na pinalitan natin doon para maging aware din yung mga magkakaroon pa lang ng sniper is nagpalit tayo ng ating throttle cable. So sa throttle cable guys, ang nilagay natin doon ay pang sniper one fifty. Kasi mas matibay siya, may plastic kasi sa loob yun. Pero yung stock kasi ng sniper one five five ay wala siyang plastic sa loob. Guys, mag-ano tayo para hindi boring. Kasi parang ano eh, dinadalaw ako ng antok. So yun yung throttle cable natin. Tsaka sa paglalagay nun guys, madali lang siyang ilagay. Kapag mapanood nyo yung ating tutorial doon, so ilalagay ko dito sa taas, yan yung ating tutorial. Ay madali nyo lang siyang sundan. So mahirap lang talaga sa pagbabaklas ng fairings ng ating sniper kasi dala nga ng puro ano nga lahat eh, yung lock niya is talagang malulutong kapag uh, binuksan mo. Lalong lalo na kapag uh, bagong bukas yung motor mo, hindi mo talaga siya kagad-agad na mabubunot kasi yung pinaka lock kasi niyan, pagka hindi pa siya nabuksan, eh fresh na fresh pa. Kapag uh, tatanggalin mo talaga yung fairings, lumalagapak talaga yan. Yung feeling na akala mo naputulan ka na ng mga ano, mga lock. <laughs> Ganun yung na-encounter natin doon. Kaya nung una din akong nag-open is takot na takot din ako, kaya sobrang ingat ko nun. So ito pa yung isa na napalitan natin sa kanya, yung kanyang tensioner. So fifteen thousand odo no, nagpalit na ako ng tensioner. So kung matatanong nyo kung nagmanual ako, ang nilagay pa rin natin ay stock pa rin kasi mas the best ang stock compare sa manual. Sa manual tensioner kasi guys, yung pinaka thread ng tornilyo, dun kasi lumalabas yung langis natin. Sa mga naka-manual tensioner, napapansin ko na dun talaga sa pinaka-thread ng tornilyo siya lumalabas. Kaya hindi ko i-advise sa inyo na gamitin nyo, lalong lalo na kapag uh, maselan talaga kayo na gusto nyo laging malinis yung inyong makina, gamit kayo ng stock tensioner pa rin guys. Check nyo din yung inyong air filter kasi kapag uh, nag ten thousand to fifteen thousand odo na yan, paniguradong mabuhangin na yung loob niya. Kapag ka unang magpapalit ka ng filter ng iyong motor, yung sa ano ah, sa air filter, talagang meron siyang langis sa loob. Baka mamaya magulat ka na may pumapasok doon. Sinasadya siguro ng mga manufacturer na maglagay ng langis doon para yung alikabok hindi siya kakalat doon sa loob. Kung baga Didikit at didikit na sila dun sa pinakalangis na nandun sa loob. Pero tayo nun ay nilinisan natin yon, tinanggal natin yung langis dun sa pinaka airbox natin. At talagang ano, pati yung pinaka filter natin, may langis talaga siya, kaya madumi talaga. Kaya naman kapag uh, naramdaman nyo na medyo magastos siya sa gasolina, yun yung unang papalitan nyo. Tapos maglagay na rin kayo ng carbon cleaner. Every three thousand odo ah, yung paglalagay nyo sa carbon cleaner. Pero depende pa rin sa inyo kung kailan, kasi tayo kasi noon is every three thousand tayo. So yun, yun yung mga ano natin guys, uh, pwede kong ibahagi sa inyo kahit na naka K T M Duke, naka Honda Click, meron pa tayong T V S Dash guys, pero nasa Isabela siya. Hindi ko siya gamit ngayon guys kasi wala na tayong parkingan dun sa amin. Ayun, narating din natin yung dulo nitong bypass. Kung makikita nyo dito is hindi pa siya ganong ano eh. Ayan o, may mga putik-putik ka pang madadaanan bago mo madadaanan yung pinakasemento doon sa part na yon. Kaya kapag uh, nag-open yung ano, yung bypass na to ay mas mabilis na tayong makakapunta sa downstream. Ito kasi yung papunta na doon, no. Di ba one time na pumunta tayo dyan, bumalik din tayo kasi <laughs> maalikabok. Eh ngayon naman maputik. Kaya wala tayong choice na pupunta dyan. Dito tayo magtatambay. Maganda tumambay dito guys kapag ganitong oras, oh. Kasi syempre walang tao, ikaw lang yung nandito. Pero bago tayo mag-end dito guys, ah, papakita ko sa inyo yung top speed ulit natin dito sa ating motor para naman hindi masayang yung panonood nyo. O, sa mga nagbabalak mag-sniper, baka mamaya mabudol ko kayo sa Honda Click ah. <laughs> Mas mabilis pa rin ang sniper guys compare naman sa Honda Click kasi magkaiba naman kasi ng C C yan eh. Bali yung ano lang kasi nito guys, kaya natin siya napalakas kasi naka pulley tayo, tapos naka center spring and nakatono yung ating flyball. Kaya maganda yung performance niya sa ngayon. And iklaro ko lang guys ah, uh, nabenta natin yung ating sniper, nakakuha naman tayo ng kapalit niya. So bali tatlo yung nakuha nating kapalit niya. Uh, yung T V S Dash na scooter din, then yung ating K T M Duke, and itong ating Honda Click. So imagine kapag hindi natin nabenta yung ating sniper, hindi tayo magkakaroon ng tatlong motor. <laughs> Na-addict na kasi tayo sa pag-upgrade guys, lalong lalo na kapag meron tayong nakikitang motor, parang gustong gusto ko siyang bilhin. Eh ngayon, nagbabalak akong ibenta yung ating K T M Duke kasi natatambay siya doon, hindi ko siya nagagamit. Pero alam nyo ba, nagbago yung pananaw ko nung nag-North Loop kami. Kasi guys, eto ha, to be honest talaga, ang ganda niya talagang gamitin, hindi ka talaga mabibitin sa pag-overtake. Tsaka yung fuel consumption niya, matipid siya. Doon talaga natin may experience yung isang motor kapag ka nilong ride mo. Nung una talagang gusto ko na siyang ibenta kasi hindi ko na talaga siya nagagamit. Nagagamit ko man siya paminsan-minsan, pero kapag ka trip ko lang.
And yun pala yung maganda dun guys, kapag malaki yung motor mo, yung C C ah, malaki yung C C ng motor mo at magbabiyahe ka, kahit saan ka mapunta, yung meron ka bang presence of mind na gamitin siya. Kasi kapag ka, katulad nito, in-north loop ko to, tapos dadaan tayo dun sa dinaanan namin sa ano, sa Cervantes, Ilocos Sur. Siguro feeling ko baka masisiraan tayo dun kasi syempre yung daanan hindi siya ganun ka ano eh, hindi friendly yung daanan dun, hindi katulad ng ganito talaga na straight. Pero kung straight talaga ito, kayang-kaya niya talaga kasi makikita naman natin yung performance ito, lalong-lalo na ngayon naka-upgrade siya. Hindi hindi naman siya magpapahuli to sa mga uh, naka-stock lang. So yun guys, nalaman nyo na yung rason sa motor natin kung ano yung nangyari. Ay, may kalabaw. Yun lang. <laughs> Abot kaya tayo dun? Siguro, kaya naman siguro. Dito na lang tayo. Kasi kapag sasabayan natin yan na ano, dun tayo, baka mamaya biglang tumakbo eh. Wait lang, safety lang muna natin yung ating cellphone. So ito palang click natin guys, meron siyang pocket dito sa side. Kaya hindi tayo mag-worry na kapag ka nasa bulsa nyo, eh malalaglag, ilagay nyo lang siya dyan sa loob. Tapos lock nyo. Buddy, wait ka lang muna. <laughs> Stop ka muna dyan. Nakakaintindi siya. Okay, so dito pwede. Nung nakaraan kasi hindi nyo nakita yung ano, one nineteen. So hindi ko lang alam kung may papakita ko sa inyo ngayon. Ayun, one ten na guys. one fourteen. one fifteen. one sixteen. So nakapag one sixteen tayo dito guys. Boss, upgraded yan? Stock lang.
Kun lang, karburador.
Ay, carburetor, pwede nating testingin dito sa click ko.
Kargado yan, hindi.
Hindi, wala, stock lang daw. Gusto ko lang makita kung ano.
Ito ah.
<laughs> Okay, try natin. So, try namin. <laughs> Okay. Gaging lakas. Ay, wala. <laughs> Gaging layo. <laughs> Naka-carb.
Hindi na siya makahabol guys. Nabitin siya. <laughs> Umikot. <coughs> Umikot siya.
Ano yan, nakapanggilid ka?
Stuck lang. Spring lang.
Kala ko nakapanggilid.
Hindi. Ano yun? Anong set niyan? Carb siya?
Five lang.
Parang hindi naman kasi mag-power shifting ka.
Kuan, pangalan nito. May kulang pa.
Ay, may kulang pa?
Hindi pa nakuha niya. Nagpalit na siya ng block. <clears throat> Tapos, hindi, hindi compatible sa carburetor yung block niya. Kaya pumuputok.
Ah. Ilang millimeters ba yung carb niya?
Yung twenty-eight millimeters lang.
Ha?
twenty-eight.
Ay, twenty-eight millimeters yan?
Malaki masyado.
Ay, kaya parang nasasakal siya?
Oo. Baka sobrang supply ng gas. Hindi niya kaya sunugin.
Hmm. Pero maganda yung ano niya, tunog niya, no?
Wala, pumuputok na.
<laughs> Ano yung pipe niya? Maganda.
Ganun lang. Hindi na ako.
Mm, anong brand nung ano, nung carb niya?
Okay.
Ay, Keihin yan. O, ano yan, legit na Keihin o yung class A lang?
Class A lang. Hindi yung original.
Ay, class A lang. Mm.
Sabi ko sa kanya, mas maganda pa sana yung karburador ng kwan. Yung one five five.
Na T M X?
Oo.
<laughs>
Para compatible sila nung kanya. Eh, yung binili niya, twenty-eight millimeters eh. Sobra sa supply yan.
Pero Wave one hundred siya, no? Pero yung block niya, stock siya or ano?
Um, fifty-three.
Kala ko kung maunahan mo na ako kanina eh.
Wala, slide. Di mo pansin? Slide yung lining niya.
Mm-mm. Slide nga siya. Ano din yan, kuya?
Ha?
Ano yan? Yung hawak mo? Manifold?
Yung walang, yung stock ng manifold ng car.
Ah, ay, parang sinubukan nyo lang siya na ano, hatawin sana.
Hmm.
Mm.
Wala, pumuputok eh.
Pero,
Wala.
pero yung speedometer niya, gumagana siya?
Wala na.
Ay, hindi na. Kala ko nag nakikita pa rin eh. Sige din, kuya. Thank you. <laughs> Wala daw guys, pumuputok kaya tinigil niya. Baka mag ano, baka sasabog. Top speed na lang tayo ulit, pabalik. Malakas yung hangin. Guys, kaya makipagsabayan ng ano natin, no? Sabayan ng click natin dun sa loaded, oh. <laughs> Ang layo kanina. Pero sabi naman niya na hindi daw compatible yung <laughs> nilagay nilang karburador, kaya need pa nilang ito, no? Kasi kapag pepper sa inyo yun, baka sasabog yung motor niya eh. Kasi iba talaga yung tunog niya kanina. Kaya isang beses lang natin siya <laughs> niyaya. Kasi kapag pangalawa yun, baka siguradong sabog yun eh. <laughs> Sayang yung project nila.
So ongoing pala silang nagtotono. Eh hindi daw nila makuha yung tamang tono, kaya <laughs> nagpagilid sila doon. Ganon kasi talaga guys kapag uh, sobra naman sa gasolina, lalong lalo na pag hindi compatible, ganon yung mangyayari. Parang nag ano siya, parang nag-slide. Hindi ko alam kung yung lining niya eh pudpud na rin. Pero bibihira mapudpud yung lining ng ganon guys, yung ano, yung mga ganong motor, yung mga semi-matic. So guys, maraming salamat sa inyong panonood at abangan nyo sa next video natin. Baka meron na tayong makaka-gauge na ano din, same sa C C natin. And balak ko ngang i, ano, eh, i-gauge itong motor natin kay Lindon. Makikilala nyo siya, si Lindon, yung <laughs> kasama natin na kumuha nun dito sa ating motor. So taga ano siya, taga Ballesteros. Pero nandito siya ngayon sa Tuguegarao. Eh napag-usapan namin kapag uh, makakapalit siya ng bola niya. Kasi syempre kapag uh, gagamitin niya yung motor niya na hindi nakaset yung bola niya is baka daw yun yung rason kung bakit siya matalo. <laughs> Eh ako naman, friendly naman tayo guys. Ayoko naman na magkikipagkompetensya dahil lang sa ano, sa set natin. <laughs> Nagulat yung ano guys, <laughs> yung yung ka-gauge natin kanina, natanong niya, nakapanggilid daw tayo sabi niya. Parang naramdaman niya yata kasi una pa lang, unang arangkada natin, naiwan na kagad yung Wave one hundred eh. Kaya gusto ko talaga na meron tayong makagauge sana na same lang na Honda Click tapos all stock. Uh, magte-test kami ulit. Itatry ko kung mayayaya natin si Eric na mag-gauge kami sa ating Honda Click para makita nyo ulit yung difference. Pero gusto ko dyan na sa may bypass. Ayaw ko na dun sa pinaglaruan namin dun sa may riverside kasi may mga sasakyan eh. Hindi rin namin masasagad yung full potential ng motor namin. So maraming maraming salamat guys. Abangan nyo yung mga videos natin na paparating. And ride safe guys.